Mahal na Ama sa Langit, aking tagapagligtas, aking tagapagtanggol, sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo, buong tapang kong ipinapahayag. Walang sandata na inanyuan laban sa akin ang magtatagumpay. Tinatakpan ako ng dugo ni Jesucristo, aking katawan, aking isip, aking tahanan at aking kinabukasan. Nasira ang bawat sumpa, bawat pagsalakay ng demonyo ay nadudurog, bawat kasinungalingan ng kalaban ay katahimikan ngayon. Nakatayo ako sa otoridad ni Kristo, nilalabanan ko ang dyablo sa kanyang mga pakana. Ipinapahayag ko na wala siyang kapangyarihan sa akin, walang hawak sa isip ko, walang akses sa pamilya ko, walang impluwensya sa aking kapalaran. Panginoon, bahain mo ang buhay ko ng iyong liwanag, hayaang mawala ang bawat anino ng kadiliman, hayaang maghari ang iyong kapayapaan sa aking puso, palibutan mo ako ng iyong mga anghel, lumapit ka sa akin kasama ang iyong proteksyon. Palakasin mo ang aking pananampalataya, lakasan mo ang loob ko at ipaalala sa akin na lagi mo akong ipinaglalaban. Kahit na hindi ko nakikita, nagtatrabaho ka. Naniniwala akong darating ang tagumpay, naniniwala akong ang tagumpay ay akin, dahil nanalo na si Hesukristo. Amen.